Sa mga boss, tumatagas ba yung langis nyo dito sa may sprocket at hindi nyo makita, no? So mayroon tayong encounter mga boss. Dito siya tumatagas sa may ilalim ng neutral light indicator. Ito yung neutral light indicator, ano. So mayroon pala siyang oil seal doon sa loob mga boss, ano. Natanggal na natin. So papakita ko mga boss. Ito siya mga boss, maliit na oil seal. So tinanggal ko na, ano. Ang ginamit kong pangtanggal ay yung screw. Hindi ko na ipakita mga boss kasi hindi naman sana ako magbo-vlog, ano. So iblinag ko na rin para ma-share ko din sa inyo, no. Ngayon dito lumalabas yung langis sa may oil seal ng neutral light indicator mga boss, ano. So mayroon tong, hindi ko makita yung number niya kasi sobrang liit, ano. Ni-research ko lang dun sa may Shopee. So nakita ko sa Shopee. Ilalagay ko na lang dyan sa may dito sa may video. Mahirap kasi itong mahanap mga boss. Baka na nangyari na din sa motor nyo, tapos nagpalit na kayo ng mga oil seal dito sa may sprocket at sa cambio, pero tumatagas pa rin. Try nyo tanggalin to ang neutral light indicator, ano. Mayroon siyang oil seal dun sa loob. Okay, ayun na nga mga boss, nakabili na tayo ng oil seal at lalagay na natin, ano. So nilagyan natin ng plastic para mas mabilis ilagay, no. Maluwag dito at masikip dito. So ganyan lang natin, parang ice cream, no. Yan. Yan mga boss, tapos tulak lang natin, no. Tutulak ko lang mga boss, ano. Okay na mga boss, pumasok na siya. Konting tulak pa. So itulak pa natin. Hindi ko ma-videohan kasi may giso ko lang, ano. Ay mga boss, lalagay na natin yung bagong oil seal, ano. So ayun na siya, doon sa loob. Ayan, yan lang yung problema niya mga boss, kaya tumatagas. Okay mga boss, naikabit na natin yung oil seal. Yung number nga pala niya is 14225. So hanggang dito na lang yung ating video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa ating channel. Mag-subscribe na kayo, then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po yung updated sa mga video natin. I-upload pa.